Isang partikular na detalye ay um, yung sa October seventeen po na pamumunuan ng mga estudyante, mga kabataan. Ito po ay uh, may mga pagtitipon sa iba't ibang unibersidad. Tapos around two thirty p m inaasahan na magko-converge lahat ng mga sasama doon sa marcha papuntang Mendiola, no? Ito ay para ibigyan diin, no, na ang Malacañang ay um, kailangan managot din, no, sa korupsyon.
Mm, oo.
Bakit? Napakalaki po ng unprogrammed funds, napakalaki po ng confidential funds, intelligence funds ng twenty twenty-six national budget ng Office of the President. At kahit ito mga nakaraang taon na budget, alam naman natin, no, na hindi makakapaghugas ng kamay ang palasyo dahil lahat ng appropriations, lahat ng proyekto, lahat ng budget nasa national budget ay dumadaan sa Office of the President, aprobado rin ng Office of the President. So walang nangyayari sa baba na hindi alam ng nasa taas. Kaya kung seryoso ang kasalukuyang administrasyon sa sinasabi nila na pagtugis sa mga korap at pagresolba sa problema, kailangan magsimula rin sila na linisin ang national budget para sa twenty twenty-six. Pero nakita naman natin kung paano ito niratsada ng mga kaalyado ng presidente sa Kongreso. Kaya sa October seventeen, all roads lead to Mendiola. Sa October twenty-one naman, all roads lead to Liwasang Bonifacio. Tuloy-tuloy yung uh, pag, pangalampag natin, ano, para sa ating mga panawagan kaugnay ng korupsyon, lalo na yung panawagan na lahat ng sangkot dapat managot.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.